Nasaan? Ah, ano yan? Pawikan?
Opo.
Talagang dapat pakawalan yan. Oo. Oo, hindi pwedeng hindi. Kasi nga, bawal yan. Yan. Bait na bata, oh. Pakakawalan niya yung pagong. Oh, di ba?
Wala na.
Wala na. Oh, di ba ang bait ng bata, oh? Tinitira niya yung pawikan.
Opo na rin! Nanonood lang. Tulin eh. Yun, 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 yun.
Oh, nakaalis na yung pawikan.
Akin
Pinakawalan na ng bata. Gusto pa. <laughs> Gusto mo ba yata habulin? <laughs> Huwag mo lang habulin. Ah. Huwag. Oh, yan na, okay na yan. Oh, di ba? May pawikan pala sa lugar na to.
Dami po niyan doon sa may bato.
Ah, ganon?
Opo. Ang dami po, nagahunan po. Hinuli po namin lahat.
Ah, ang galing ah.
Hinuli po namin lahat. Binalik po namin doon.
Ta, binalik niyo sa dagat.
Opo.
Ang galing ah. Ah, bait. Panoorin niyo sa YouTube. Pinakawalan yung pawikan.
Ano pa pa ako doon? Meron pala po dito. Ang tulo po, nagkukupkup na mga
Parang.